Hi guys. Hi guys. Ito na, nagpapausok na naman ako. Kasi sinusunog ko yung mga kuan, yung mga damo, mga dahon. Para guys, iaabono ko sa tatanim kong na agar guys. Kaya ayan oh, susunog naman ako. Yan. Yan. <coughs> Gagawin kong abuno yan guys sa ano, sa tatanim kong agarwood. Kaya kinukultivate ko ang lupa na to para may matanim akong agarwood guys. Yan lahat na pinagsunugan guys. Aabuno ko yan. Yan. Madami na akong na ano, nasunog na ano. Yan. Magandang abono to guys. Mabisa yan na abono sa ano, di mo na kailangan bumili pa ng abono guys. Ito pa lang oh. Yan. Pwede mo na iabono yan sa itatanim na agarwood. Kaya lang, yung inorder ko guys, alam mo guys, yung inorder ng anak ko, iniscam kami guys. Alam mo, nag-order na yung anak ko. Ang agarwood yung inorder na buto ng agarwood. Alam mo guys, ang dineliver sa amin guys. Kuan guys. Isang boteng orange guys. Hello Brad Chris. Isang boteng orange na palaman. Iyan ang dineliver, hindi agar. Kaya mahirap guys yung ganun. Na-scam kami. Hindi agar ang dineliver. Yung ano, yung orange, isang bote na malaki. Siguro isang litro yun. Ang sabi nila agarwood, yung buto. Pero dineliver orange. Diba scammer yun, mga scam. Ewan ko lang kung maisauli pa yun ng anak ko. Doon sa anay, nagdi-deliver na mga pa-order sa mga Shopee, sa mga kung ano-anong mga ano, yung mga ahensya. Hindi lang yung Shopee kasi yung Shopee, nag-deliver din dati yung anak ko, dineliveran din yung anak ko sapatos naman. Yung in-order ng anak ko sapatos, tag 1,000 plus. Ang dineliver sa anak ko, taghalaga lang 500 sa palengke na sapatos. Kaya di ba nagtiwala tapos hindi naman pala totoo. Kaya salamat guys.
Ayan na yung mga ano, paalaala sa ating lahat na maraming scammer sa ngayon. Kaya sige, hanggang dyan na lamang guys. May brother ako dito, bisita. Kaya kailangan kong kausapin. Brad, o ano, kumusta na doon sila Liti sa baba? Oo, nandoon sila. Sila ni Brad Kurt. Kasama mo si Sister Marie? Ah, nandoon sila sa baba. Namamasyal doon sa mga lininisan ko. Ah, hanggang dito na lamang guys. Please subscribe guys. Salamat. Thank you for watching. Ayan na, naglilinis ako para makapagtanim ako ng agar. Bye-bye. Thank you. Subscribe please. Tapusin niyo po yung aking ano, vlog guys. Para malaking bagay maitulong nyo sa akin. Ayan. Yan, bakit sinunog ko yan? Yan ang iaabono ko. Yung pinagsunugan ng mga dahon ng kawayan. Kaya para hindi na ako bibili ng abono, o yan ang iaabono ko sa halaman. Ihahalo ko sa lupa. Kaya thank you. Thank you guys. Bye-bye. Thank you for watching. Subscribe, likes. Thank you.